Assalamualaikum mga kabayan, magandang gabi at araw. Dito na kami na yon after long time sa creek, Dubai Creek.
To after long time, after how many weeks na hindi kami pumunta dito.
Hmm.
Kam
Oo. Tapos na yon, dito kami mag-video para sa inyo ha. Dito tayo sa labas, hindi palagi sa loob ng bahay.
Mm.
Mm. Halika na dito, mag-upo ka muna.
Tapos,
Mag-hi ka muna sa mga followers natin, viewers natin.
hi! Assalamualaikum. Kumusta po ang lahat? Oh.
Oh, ano, anong tanong mo?
Ganda ng background eh. Oh, tignan mo. Pakita mo nga. Tsaka high tide siya ngayon.
Huwag masyado. Galaw-galaw. Hmm.
Tsaka high tide siya ngayon, kaya ang ganda ng background. Pakita mo kasi.
Hmm, yan, yan ang background natin na yon, dagat. Oh.
Oh, diba?
Sarap feeling.
Ang sarap sa feeling, nakakatanggal stress ka mo.
Oo. Ayaw nga pala, may nagsasabi ako sa inyo. Nakita nyo yung location na yon? May naiwan namin ng wallet, may laman. Pagbalik kami, nawala. <laughs> Siguro hindi sa amin yung laman na yon. <laughs>
<laughs> Sahod ko pa naman yun sa...
Ah, yun ang last puntahan namin dito.
Oh, yun yung last na pumunta kami dito at nag-start kaming mag-video para sa aming uh, mm, yung first vlog.
Mm. Vlog. Yes.
Tapos dun pa, yung, yun, yung, yun, yun yung araw pa na nawala yung uh, sahod ko sa exhibition.
Mm.
First exhibition since uh, galing kami ng Iran at saka after after two months na uh, sahod ko sa part-time.
Ah.
Sayang, pero no choice. Siguro, siguro hindi yun para sa akin, para sa amin talaga.
Eh, hindi. Hmm.
At mas may nangangailangan. Kaya, kaya yun, as in talagang hindi ko alam kung bakit ko kasi nakalimutan na kunin.
Mm.
Hindi, hindi ko talaga alam kung bakit.
Hmm, saka naalala niya, after thirty minutes, pagbabalik ako, wala na.
Oo, nung tapos na rin kaming kumain sa isang kinakainan namin, Iranian restaurant.
<laughs> Iranian restaurant. Ayun. Ito ang sa likod natin na yon, cruise. Yung ship, yung anong tawag doon, barko na pagka re-, resto-, restaurant ba yun?
Restaurant. Oh, pwede, eh, restaurant to.
Ay, oo, kainan, kainan din sa ano, dalawang oras ang ikot-ikot sa creek. Oh, nandyan sa, nandyan siya, oh.
Hindi siya masyadong kita. Itaas mo kasi, ah.
Kikita nila, yung ilaw na yon sa likod ko, yun na, siya yun na.
Ah. Ayan.
Ikot-ikot mo.
<laughs> Anong sinasabi mo?
Ang sinabi ko kasi yung kulit-kulit mo, yung minamove-move mo yung ano cellphone.
Oh, anong plan natin ngayon?
Ayun na yun. Yung una, dito tayo para nakalimutan yung nawawala yun na stress, matatanggal yung stress talaga, mawala yung stress pag dito ka talaga.
Mag-ano ka ng camera.
Hmm. Tapos, o nga pala no, hindi pa kayo, hindi nyo pa ako kilala, pakilala ko sa,
Yung nai sa sa inyo
sa inyo kung sino ako, saan ako galing.
Sino kami, kamo.
Mm, oo. Ako muna, mamaya ikaw. Alam nila Filipino ka. Eh ako, hindi nila alam kung anong lahi ko.
<laughs> Sabihin nila sabihin nila Pakistan ka daw.
Baka mamaya sabi nila five six ako. Mm, hindi, hindi ako isang Pakistan.
<laughs>
A- ako ay isang Persian, Iran, Persian, Iranian, same.
Ah. Iranian.
From Qeshm Island.
Sabi nila ano daw sa sabi nila ano daw, ah, magulo ba daw dun sa inyong bansa?
Hindi, hindi magulo. Ang pinaka-safe na bansa, ang sa sa amin. Mas mas safe pa kaysa sa Pilipinas. At least kung lalabas ka kahit alas dos, alas tres, walang mangyayari sa'yo dahil talagang secure siya.
Actually, oo. Oo.
Mara, maraming security magla mag ano, ikot-ikot.
Oo. Nung nagwo-work nga ako doon, nagwo-work kami pa lang doon kapag, ah, wala 'to at nandito sa Dubai, ah, kapag, ah, kasi ang time ng work ko is, ah, four to eleven P M 'no? four to eleven, oo, four to eleven P M.
Charging pen भैया, charging.
four to eleven P M tapos sa uh, eleven P M ang uwi ko. Kahit mag-isa lang ako naglalakad pauwi is, ah, safe ako. Kahit nagwo-walking ako na, ah, nagwo-walking din ako ng mga ano na, mga seven P M, eight P M gano'n, mag-isa lang din ako, safe ako.
eleven, twelve kama ah. It's safe.
Hindi, kapag nagwo-walking yung exercise na yung kapag day off ba, gano'n.
Mm, mm.
O kapag kahit hanggang anong oras, kahit madaling araw din yung kapag nasa beach kami, safe na safe siya.
Mm.
So, wala pong gulo dun sa sa aming, eh, sa aming bansa, sa bansa nila.
Sa amin bansa. Pangalawang bansa mo.
Oo, pangalawang bansa ko.
Mm. Ito, may meron tayong isang bisita ata dito sa video natin ah. Mag ah, ano siya ng huli ng isda.
Oh.
Tingnan natin na kung may nahuli siya. Sana meron para makikita nyo.
Oh, dito sa creek may mga nanghuhuli din ng isda.
Ay, sana meron. Ay, wala.
Ay, wala.
Sayang. Siguro next inshallah, mga mahuhuli siya. Ito ang mali maliit na ba Ang tawag doon? Bangka?
Boat.
Boat. Bangka sa Pinas, sa, sa Tagalog. Oh, mag-ano sila.
Ano ba 'yan? Boat.
Magtutour-tour din sila thirty minutes or one hour.
Sa mga gustong mag-tour.
Magpasyal-pasyal, thirty minutes or one hour.
Oh, dito sa
twenty dirhams lang yon per head. So, pag dalawa kayo, magiging forty. Pasyal kayo din minsan dito yung mga mga kabayan dito sa sa Satwa or sa Karama nakatira.
Pati
Magpasyal din kayo dito sa Creek. Maganda dito sa amin. Baba kayo lang sa Ban- Metro Banyas. Tapos maglakad kayo ng five minutes lang siguro. Papuntang Creek, dito sa Creek.
Papunta dito sa
Oh. Sa mga Pilipino sa Pi- sa Pinas, marami din doon mapasyalan sa dagat.
Mas maraming pasyalan kamo, ah, sa ano.
Oo. Kaysa dito kasi isa, bali dalawa yon, isa dito, isa malapit sa Dubai Mall.
Ang alin?
Canal, Dubai Canal. Meron din doon.
Ang kanal sa Pilipinas is yung maliit lang na ganyan. <laughs>
Ay, iba, iba kasi ang kanal tawag doon sa Tagalog saka dito sa amin. Ang tawag namin dito kanal. Ito ang kanal sa amin.
Yung
Nakita nyo ang ano, yun yung mga ilaw diyan sa kabila, yun sa kabilang ano ng kanal na to.
<laughs>
O bali mala, bali nasa five hundred meters ata.
Kabilang
Oo.
Tapos ang kanal sa Pilipinas?
twenty centimeters lang. <laughs> Nagulat ako, sabi nila kanal, saan ang kanal?
<laughs>
Gusto ko maligo sa kanal kasi alam ko ang malaking kanal. Yun pala, ta- tawag nyo sa ano, ma- ma- oo, yun ang kanal ang tawag nyo.
<laughs> Daluyan ng tubig na madudumi. <laughs> <laughs>
Oh, sus. Iba ang kanal sa amin, iba ang kanal sa inyo. Magkaiba lang ah. Oh, maraming tao din nag uh, ano dito. Pag hintayin nyo mag ano ako, nag-ikot ako ng camera.
Oh, ikot, oh. Ikaw na lang mag-ikot, ikaw na lang mag-ikot, oh.
Tayo muna ako.
Oh, ikot mo, ipakita mo sa kan
Naispaikot ko sa para makita nyo na maraming maglakad-lakad. Oh, nakita nyo? Oh. May, may exercise, may lakad, may pagbabike, may
Dito nagwo-walking yung mga tao, nag-e-exercise.
yung iba nagse-cellphone katulad ko, katulad nila diyan. Yung mga oh, may nagde-date, oh, ito may nagde-date.
Dito nagde-date kamo.
Oh. Oh.
Dala dalawang lalaki yun paano nagde-date?
Tapos yung mga pa, yung mga hotel diyan sa likod, sa likod ko, yung mga yon, hotel na yon.
Pwedeng diretsuhan kamo. Pwedeng dumiretso ang boyfriend, girlfriend diyan kamo.
Yun. Ay, bawal yun.
Ay, bawal ba?
Yan, ito ang Dubai Canal. Ang tawag nila Creek or Khor. Dalawang pangalan. Yan sa kabila. Yun ang tawag nila Bar Dubai. For Dubai. Ayun. Upo muna tayo ulit.
Yun lamang po kamo.
Ay. Nakaupo din. Oh, ano pa sabi sasabihin mo sa kanila? Wala na?
Wala na.
Ah, sige, bukas na lang ulit tayo magvi-video, pero hindi namin alam kung anong kung saan, saan tayo magvi-video. Baka sa bahay or kung may time kung ano.
Basta after work, every ano na, every time na mag-video kami is gabi lang kasi may mga trabaho sa morning, gano'n.
Hmm, busy sa umaga at saka medyo mainit, hindi pwede lalabas. So, kailangan sa bahay lang. Hindi pwede mag-video pag sa umaga dito.
Okey na.
Hanggang dito na lang tayo muna tayo mga kabayan, kabayan ng asawa ko, kabayan ko at saka kabayan ng kabayan ko.
<laughs> Ano yun, di ko hindi ko na naintindihan yun, ah.
Tat, bali, bali tatlo ang, meron akong tatlong kabayan eh. Yung una, kabayan ko diyan sa Iran. Pangalawa, yung mga kabayan dito. Pangatlo, yung mga Ilocano. Mabuhay mga Ilocano! Bye-bye muna.
Bye.
Paki-share, follow, at like our video para mas maraming makikita.
Eh.
I-share nyo, share, share, share.
Salamat.
Salamat sa inyo lahat. Magandang araw at gabi sa, sa inyo lahat mga kabayan.